Kumusta kayo mga kaibigan? Kamag-anak man o hindi, lahat ng kapwa-tao, uh, huwag po ninyong ibaliwala itong sasabihin ko ngayon. Ito po, gusto ko lang po tumulong sa inyo kung makikinig kayo sa akin. Ang um, pamagat ng ating video mga kaibigan, uh, mag-ingat sa bagyong Pepito. Ayan po, kung, uh, kung kayo po hindi nakabalita, uh, pumasok na po sa ating uh, area of responsibility ang bagyong Pepito. Uh, yan po, ayon sa PAGASA. Ako po, hindi pa ako, ako gumagawa ng kwento rito. Ako nakikinig kasi ako sa PAGASA. Uh, wala na po silang pagkukulang. Uh, da-, hindi na po natin dapat sisihin. Uh, nasa atin na po ang uh, pag-iingat at laging makinig ng balita. Ayun po ha. Ayon sa PAGASA, ayoko na nating intindihin si uh, Opel. Tapos na siyang nanalasa dyan sa Cagayan. At uh, bantayan natin itong si Pepito kasi mas mapanganib po ito. Bakit ko sinabing mapanganib? Ah, malakas siya. Kumbaga sa ano, nung si uh, Opel, uh, mahina, umpisa sa mahina hanggang sa lumakas din. Pero itong Pepito, uh, nag-umpisa na ng malakas. Bagyo na kaagad, hindi pa pumasok sa ating par. O, kaya po, dapat po una, maunawaan ng lahat. Hmm? Ah, bagamat si Opel naging uh, super typhoon din, itong si Pepito, ganun din ang mangga-, mangyari. Hmm? Ah, but baka mas malakas pa at mapinsala. Ah, bakit? Ah, ito ha, ah, magbigay ako ng idea sa inyo mga kaibigan. Ah, <clears throat> kung inyong marapatin, hindi naman ako eksperto eh. <laughs> Wala nga ako pinag-aralan, pero totoo ang aking binabalita kasi nagbabase din ako sa PAGASA. Hmm, di, ah, baka hindi nyo alam. <laughs> Ah, ang akong minsan ang ating tagapag-asa, ah, <clears throat> para bang uh, binabatikos, wala na po silang pagkukulang. Ah? <laughs> Ay, kung uh, ang ating mambabatas, angkinin lahat ng trabaho sa gobyerno, <laughs> ay tapos mag-away-away lang sila. Sa kawawa po tayo mga kaibigan. Kaya po tayo po ang uh, mismong makiramdam, makibalita ah, sa mga pagkakatiwala ang mga nagbabalita. Uh, wag pong masyadong uh, kagaya sa mga social media. Uh, marami pong nagbabalita na uh, kung minsan para lang magkaroon ng views, uh, hindi ko naman nila lahat ha. Para lang magkaroon ng views, gumagawa ng mga artificial na video na uh, kung maaari ipinakita niya yung uh, sobrang lakas ng hangin, nagtumbahan yung mga puno, naanod yung mga bahay. Pero mga lumang video po yon at sabihin nila uh, ganito po kapinsala ang uh, bagyo na ganito. Para lang magkaroon ng views. Ako wala akong pinapakitang kung ano-ano man dyan kasi <laughs> hindi ako marunong mag-edit. Pero mas totoo ito mga kaibigan. Ayun nga pala, maraming salamat sa mga nag-follow sa aking channel, uh, nag-subscribe sa aking YouTube. Kasi isang shooting lang yan mga kaibigan.
Ito, dalawang cellphone ang ginawa ko. Kung mapapansin niyo, dalawang cellphone yan. Ito sa page, ito sa, sa profile. Pero uh, isa lang uh, sa YouTube, yan din ang aking channel. Uh, Jeremias Combis. Uh, iba-iba lang siyempre ang number niyan. Uh, yan ha. Maraming salamat sa nagpalo. Uh, ibig sabihin kasi, napakahalaga po na magpalo mga kaibigan. Pero hindi ko po kayo kinokondisyonan na ipalo nyo ako. Kayo na po ang bahala. Ibig sabihin ng pagpalo mga kaibigan, hindi lang sa paghanga ninyo sa akin. Ang aking kasing mga video, uh, puro sa pagpapayo. Okay, kung nakapalo kayo, automatic, pag mayroon akong balita kagaya nito, mag, uh, ano na ako, ang bill ninyo uh, sa, sa cellphone ninyo, yung kanyang kalimbang, uh, mapapupunta ako doon kung mayroon akong mga uh, palabas ng aking mga balita. Kasi gusto ko po talaga makatulong sa kapwa-tao. Ah, para hindi mahabang usapan, ah, anuhin na natin na uh, pag-usapan natin itong bagyong Pepito. Bakit ko sinabing uh, mapaminsalang bagyo ito? Unang-una, ayun, sinabi na ng PAGASA, magiging super typhoon siya bago tumama. Hmm? Ah, yun po, sa hindi po nakaunawa, ito lilinawin ko po. Ang bagyo nandyan na, uh, papunta na dyan sa Samar. Ganito kasi ang mapa ng Pilipinas pataas. Wala kasi akong ano eh. Wala ako nung mga <laughs> uh, guide doon sa PAGASA may nakaturo. Pero ganito po yan eh. Ha? Ah, dito ang uh, Mindanao, Visayas, uh, Luzon, Southern Luzon, at uh, doon sa pa, dulo-dulo pa, uh, ano na yan, uh, Cagayan, Northern Luzon. Uh, gayon po, ang tinatak ng bagyo ganito. Halimbawa, dito siya sa Samar. Ah, pero pwede pa pong magbago ang uh, tatahakin yan kasi uh, uh, alam nyo naman, ang bagyo pag nandyan sa dagat pa, malikot yan. Kasi may nagdidikta daw niyan, sabi ng PAGASA. Hindi ako, nag, hindi ako nagsasabi na akin lang. Yung mga temperatura ng dagat, uh, kaya po kung minsan nagbago-bago ang kanyang direksyon. Pero uh, sa ngayon, sa aking palagay, sa aking paningin, ayon sa PAGASA, wala na po tayong kawala. Tatama na sa lupa. Hmm? Kasi kung baga sa ano, mababa yung bagyo. Pag nandito kasi siya, nag-umpisa sa may uh, Dinagat Island, ah, ah, paakyat yan. Baybayin niya itong Samar at uh, tutumbukin ang Bicol, o kaya kung magtaas man siya, Cagayan pa rin. Hindi na sabihin mo na papunta pa ng Japan yan. Talagang tatama na kasi nandyan po sa baba nag-umpisa. Ah, itong plano, ay itong mapa. Ah, dito, kung dito siya, ang mangyari mga kaibigan, ah, baybayin niya itong, uh, halimbawa, Samar, magkadikit-dikit na yan, uh, ang uh, Cebu nandoon. Ingat kayo diyan sa Cebu kasi kung minsan pabago-bago ang... Alam niyo, kahit hindi sasapulin ng uh, mata ng bagyo, yung itong pagkaintindihin natin, kahit hindi kayo masapul ng mata ng bagyo, uh, ano po yan, malawak ang uh, sirkulasyon, abot pa rin ng ulan at hangin. Hmm? Pero ang pinakamalakas doon sa gitna, doon sa may mata. Kaya babantayan po natin kung saan tatama. Alam niyo, dito kami sa Laguna, kinabahan din po, kinakabahan din kami, nag, uh, maghahanda kami sa Sabado. Sabado yan mga kaibigan, tinataya na maglandfall. No. Bukas na, o kaya linggo ng umaga. Uh, Friday ngayon ha, November uh, fifteen, twenty twenty-four. Ayan po ang ating balita. Ganito. Kaya sinabing mapaminsala, kung dito siya, dumikit siya dito sa Samar, uh, papunta na yan ng uh, Catanduanes, kasi pabaybay, pabaybay siyang pag ano, no? Catanduanes, Bicol. Naku, panalangin sa Bicol, ay tulungan po natin na manalangin. At uh, yan ay hindi pa po nakabawi doon sa Bagyong Kristine. Maingat po kayo dyan. Uh, alam nyo naman, yung dating binaha, doon din yan, babaha din yan. At uh, yung mga bundok na gumuho, guguho ulit. Uh, babala po, ay, ingat po, ay, ingat ang lahat. At uh, huwag na tayong mag-antay na puwersahin pa na ilikas. Pag ganito ang bagyo. Ibig sabihin, kung bumaba pa, uh, Samar, uh, tatawid na siya dyan. Ingat po dyan sa Visayas. Uh, lalabas yan ng, uh, papunta na yan ng uh, Western Visayas, papuntang uh, Ilonggo, mga Ilonggo province. <laughs> Ano bang tawag niyan? Uh, yan. Kasi pag ganun eh, kung tatawid. Pero kung umangat pa, uh, siyempre tamaan ang Bicol. Southern Luzon po, ingat po, dito po dito sa Laguna, mag-ingat din po kami. At uh, yun po mga hindi dadaanan ng bagyo, uh, tulong-tulong pong manalangin po. At uh, sana po uh, hindi ganun kalaki ang pinsala. Hmm, yun po. Hindi natin habaan ng usapan kasi baka mamaya mainip kayo. Ang akin, gusto ko lang makatulong. Yung maniniwala. Mapinsala po ito. Babaybayin kasi niya eh. Dami siyang dadaanan. Ah, uh, yung Kristine, ano ba yung istorya ni Kristine? Maraming ulan na tinamaan ng ulan. Pero yung mata ng bagyo, doon lang yun sa Bicol eh. Ah, hindi ka tumama sa Bicol eh. Di ba? Sa dulo lang ng uh, Luzon yung tumama eh. Eh, pero ang kaibahan ng ulan ni Kristine, sobrang marami. Itong mga nagdaan, sila Marcelio na uh, hindi naman ganong ka... Hindi, ibig sabihin, doon sa sentro, ulan. Pero ang Kristine kasi, kakaiba mga kaibigan, kahit yung malayo, malakas pa, malakas pa rin ang ulan. Kagaya dito sa Laguna. Umulan lang malakas din dito. Batangas, at uh, marami nga ring nasawi sa landslide. Uh, ito pong uh, mga nagdaan, itong Marcy, itong uh, uh, kung sino-sino, Leon, uh, Nika, Opel. Kung napapansin ninyo, wala ngang ulan sa Metro Manila, doon lang. Doon lang sa malapit sa sentro. Yun po ang kaibahan. Kaya po, uh, importante po, lagi po tayong makibalita. Ay, ito naman daw si, uh, ito si Pepito.
Ma- marami daw dalang ulan ito mga kaibigan. Kaya maghanda po ang lahat. Kasi kung maraming ulan tapos malakas pa ang hangin, mapaminsala po yan. At uh, marami po siyang tatahaking lugar, marami siyang dadaanan na, na mga isla. Kaya mag-ingat po ang lahat, uh, makibalita. Ako, magbabalita din ako pagka yung talagang uh, papalapit na talaga ang bagyo. Wala naman akong ano eh, hindi ako nagsasabi na sasapulin na. Kasi mamaya magbago-bago pa yan, uh, ako pa magiging masama. Pero tinutumbok na po ang uh, uh, Southern Luzon. Ha? Uh, kung hindi man nor, uh, Northern Luzon. Ang Southern Luzon kasi uh, Bicol, uh, uh, Quezon Province, kasama na diyan ang uh, Laguna, ba, uh, hagip na rin diyan ang uh, Metro Manila. Yan po ang uh, pag-aingatan natin. Manalangin po tayong lahat. Sana humina. Uh, humina itong si uh, Bagyong Pepito kasi si uh, sobrang lakas. Sobrang lakas yan. Kasi nag-umpisa na siya sa malakas. Tapos na sa dagat pa, mag-iipon pa na ulit ng lakas yan. Makikibalita po. Wala na pong pagkukulang ating pag-asa. Uh, hindi na po natin dapat masisiyan. Kaya ang ating sarili, ingatan natin, magdasal, kumilos, para iligtas natin ating sarili. Ingat lang po tayo palagi.